Oh, dito tayo ngayon sa Arca South sa may Taguig. May FTI, may pick up po tayo dito ngayon. Dito sa may Sirion Road. So naka-priority ito. Papuntang Sucat, Parañaque. So bali 112, gawin daw ni ma'am na 300. So pwede na. So dito tayo ngayon sa may Landers. May pick up tayo dito. Exit. Saan yung exit dito? Exit. Ayun dito. Yan. Hi ma'am, good afternoon po.
Sir, papunta saan to?
Papunta po sa Parañaque. Kay Ma'am Shaira.
Shaira?
Oh, kayo po si Ma'am Lane. Eileen. Oh, picturean ko na muna ma'am.
Yan lang, sir, picturean mo sa box. <laughs> Ito po, oh. Saan sa Parañaque yan, sir?
Sa may ano to eh, may sukat. Naku, walang signal ah. Ayun. Ito no?
Namamadali na kasi siya eh. Kailangan kong iuwi sana yan eh.
Oh, ito. Ilang ano to?
24 pieces po. Kasi apat-apatan yun, oh.
Ah, sige.
Yan po. Bali, anim na sa ganito.
Apo. Apo.
Umalis na sila?
Ito lang lahat.
Ayan lang po. Umalis na sila? Yan lang naman po yung available. Picturean ko din.
Sige ho.
Para mapakita ko kay madam. Hinihintay mo lang ako. Saan tayo upo? Hindi pa si Tita Janine. Ay, no, babalik sila. Bubuk na. Sir, kapag tinanong niyo kung saan niyo pinick up, sabi niyo dito lang sa may Arca, sa Taguig.
Ah, ah. Hindi sa Landers.
Hindi sa Landers. Taguig. Taguig lang po.
Ah.
Kasi doon yung supplier, sabihin niyo, paksan.
Okay, na-send na niya, nakita na niya.
Ah, sige po.
Ah. Ano to, drinks?
Alak po.
Ah, alak. Alright. Ay. Bigat pala to.
Kaya magano na. Bubuk na. Ayun, mahal naman.
Okay na, ma'am?
Okay na po, sir.
Ah.
Doon naman po yata yung bayad.
Apo.
Sige po ma'am, thank you. Sige po. Exit. Okay. Punta na tayo ngayon sa drop-off location sa may Sucat, Parañaque. So gawin daw nga 300 pesos ni ma'am. So pwede na to mga paps. Tara, let's go. Oh, dito na tayo ngayon sa may southbound ng South Luzon Expressway sa may Bicutan. So pa-Sucat na po tayo, no. Yun, no. Southbound puntang Sucat Sit. Sucat Toll Gates pala. So malapit na tayo sa ating drop-off location. 3.7 kilometers na lang. O, dito na tayo ngayon sa may toll gates ng Sucat. Sucat Parañaque. Silaw.
Malapit na tayo sa drop off location. Ito na tayo sa service road ng Sucat. Sa may West Service Road. Kasi kakanan tayo dito sa may Bilyon ko. Sa may Bilyon ko road. Bilyon ko. Yun. So 300, malapit lang, 8 kilometers lang galing doon sa may Arca South, sa may Taguig. So pwede na. President Villas. Skyway. So malapit na tayo sa may Bilyon ko. South Bay. Kanan na tayo dito sa may South B. Yan. So masilaw yung araw. Ayun.
A few moments later.
Tao po. Sir. Deliver. Kay Mr. Rooney daw po. Rooney.
Ronnie?
Opo.
Doon sa dulo, Liship yan.
Oo. Aliship. Ay, ito na. Ay, sir, good afternoon. Kay Sir Ronnie daw po. Ito, sir.
Ito na yung ano, yung bear.
Oh, parang alak yata to.
May ano yan, may resibo.
Wala po.
Ay, walang binigay.
Opo.
Ito ba isang ano, bubble wrap?
Yeah, ito po. Picturean ko lang, sir, ano.
Ah, sige.
Alright.
Kasi hindi natin lagay.
Wala, 1, 2, 3, anim lang.
Kuya, binigay mo yung 300?
Ay, ito lang.
Okay, ma'am. Salamat po, mama.
Yan.
Okay, 300 binigyan ni ma'am.
Wow! Balik mo muna isang haba. Isang haba na muna.
Sige po, ma'am. Thank you. Okay, maghanap pa naman tayo ng booking. Ayos. Mission accomplished. Oh, 300. Malapit lang at saka maliit lang, hindi naman kalakihan yung box. Alak din, parang root beer.